Nalagay sa alanganin ang buhay ng isang mangingisda matapos mabangga ng malaking isda ang kanyang sinasakyang bangka habang siya ay nasa laot. Nakilala ang mangingisda na si Ginoong Lino Campo Junior, tatlumpu't anim na taong gulang mula Barangay Mindoro, Bangar, La Union. Kwento ni Ginoong Lino na alas kwatro ng hapon nung siya ay pumalaot upang manghuli ng isda. Napansin niya na tila malakas ang alon sa dagat subalit nagpatuloy pa rin ito. Bandang alas nuwebe na ng gabi nung siya ay nasa laot, napansin niya na umupa na ang malakas na alon kaya nagsimula na siyang manghuli ng isda. Subalit dahil sa kaunti lamang ang kanyang nahuhuli sa mga oras na yon, kaya nagdesisyon muna siya na matulog. Pagkaraan ng ilang minuto, bigla siyang nagising dahil may tumalon na isda sa kanyang bangka kaya siya bumangon para tingnan ito dahil na rin sa takot. Pagkatayo niya, nakita niya ang isa pang isda na humahabol sa naunang isda na tumalon sa kanyang bangka at dito na nangyari ang kanyang kinakatakutan na bigla na lang bumangga ang napakalaking isdang Blue Marlin sa harapan ng kanyang bangka. Dahilan kaya nabutas ang harapang bahagi ng sinasakyan niyang bangka at nagsimula na itong pasukan ng tubig. Ganito ang paglalarawan ni Ginoong Lino.
Ginawa ko, sinalba ko na yung mga gamit sa mga ano, yung kilong isda ando, nakasalpak pa ganon. Pero ko siya ano, ginanto.
Mm.
Tapos pinatay ko muna siya konti kasi buhay pa eh. Kaya lumaki yung butas.
Yes.
Ginanto ko yon, yung mga gamit, hubog na. Siyempre, yung lubog na ako, yung battery, dinarabo ko na ron. Nagsisigaw na ako sa ano, sa laot.
Mm.
Sabi ko sa kanila, humingi ako ng saklolo sa mga kasama ko doon. Pero walang nakarinig, walang nakarinig sa akin.
Mm.
Ang ginawa ko, lakas ko na yung mga gamit. Yung iba, hindi ko na nakuha. Mga banda, mga alas diyes na nangyari yun. Lubog na po ako noon.
Mm.
Tapos nung nagagahod ako, mga bandang mga twelve forty, may nakita ko kasama ko na banda sa may dulo na, malayo na.
Mm.
Bali mga higit tatlong oras ako naggagahod hanggang sa may sa kasama ko. Yun, tinulungan naman niya ako. Ah, nang, nangihina na ako.
Mm.
Siyempre, pag sobrang pagod na, puyat, tapos lamig. Siyempre, magdamag buong, buong gabi, tapos daling araw hanggang pag-uwi dito, basang-basa ako.
Mm.
Hanggang inatak ako gan dito. Sabi sa kasama ko na ano, medyo ano, parang uh, nanghihina na ako, sabi ko.
Mm.
Kaya binabadali, binabadali nila, nakita ko yung uncle kong isa, tumulong din nag, ano, nag-hakot sa akin din.
Mm.
Dalawa din nag-atak sa akin na pauwi. Nakakaginawa na ako, sir.
Yes.
Nakakaginawa ta, may tumulong sa akin.
Mm.
Medyo, sir, uh, ano lang, palakasan na ng loob na lang kapag ano, pag lumala ng pag-asa.
Pagkalapan nyo ket hanyo aliplipatan dagiti mabalin nga makatulong kadakayo no adda kay ijay no adda dagiti trahedya nga umay ijay papanan nyo. Kasla kuma kadagiti life jacket, kasapulan nyo dayjay napateg nga uh, gamit kadagiti mangalap ta maysa nga mangsulbar kadakayo dayjay tapno iti kasta ket haan kayo nga basta-basta maanod. Kasta met nga kayat ko nga ibaga nga no mabalbalin amin nga fisher folks ket mailistro kuma dagiti bilog na iti ili tayo nga Bangar. Kasta met nga iso ipan tayo iti insurance, i-insure tayo dagiti bilbilog tayo tapno iti kasta adda dagiti naparpartak nga tarayen tayo no in case nga adda dagiti mapasamak kadakayo iti taaw nga isu nga kay pagkalapan ta ammomi nga narigat ti kasasaadyo kas mangalap no adda kay taaw ngem eh, isu nga ti maibalbalakad mi nga tapno agbalin nga safety kayo dagiti gamit yo, life jacket, dagiti taraon yo nga mapan ijay tapno iti kasta kangrunaan ti amin sakbay nga aglubwat kayo nga mapan masapul nga kitain nyo dagiti sitwasyon no masapul nga ma, hangkay nga mapan no napigsa ti angin hangkay nga mapan tapno iti kasta maliklikan kuma dagiti mabalin nga mapasamak kadakayo jay taaw.
Sa ngayon, ginagamit ni Ginoong Lino ang pera na pinagbenta niya sa isdang bumangga sa kanyang sinasakyang bangka para ipaayos ito dahil ang bangkang ginagamit niya ay hinihiram lamang niya. Mula rito sa La Union, Danilo Galutan Junior